Samantala, halos 300 Taiwanese na naaresto kamakailan matapos masangkot sa cybercrime, ipapadeport ngayong pong araw. At may live report doon si Bam Alegre. Bam?
Connie, nakita natin na nakalipad na nga yung isang chartered flight na may daladalang mga Taiwanese nationals na ipapadeport ng Pilipinas pabalik sa Taiwan. May isa pang eroplano na nakaschedule na lumipad ngayon dahil 279 na Taiwanese nationals lahat-lahat ang ibabalik ng Pilipinas sa kanilang bansa. Pasado alas 2 pa lang ng madaling araw, dumating ang limang air-conditioned bus na nagdadala sa halos 300 Taiwanese deportees. Bantay sarado sila ng pinagsamang puwersa ng Bureau of Immigration, Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC at PNP. Sila ang mga banyagang sangkot sa cyber fraud crimes na naaresto ng mga otoridad sa Marikina City kamakailan lang. Ayon kay Captain Rainier Idio ng PAOCC, nabawasan ng dalawa ang bilang ng mga ipinadeport na Taiwanese national. Isa raw ang namatay dahil sa cardiopulmonary disease, habang ang isa raw ay nakakonfine sa Calamba Hospital dahil sa dengue. Paglilinaw ng otoridad, hindi raw matatapos sa deportasyon ang kaso ng mga pinauwing Taiwanese. Pagdating sa Taiwan, haharap naman sila sa kasong panloloko. Pawang mga kababayan kasi nila ang naging biktima gamit ang internet.
Nagkukunwari sila na sila yung mga pulis, sila yung mga prosecutors, sila yung mga nagmamanage ng mga ano to, ng mga credit cards. At sa scheme nila na yon, eh, yun nga, napapadeposito nila itong mga nabibiktima nila sa isang accordingly safe account. Pero yun naman pala eh ano to, panggagancho lang. I hope with the approval ng ating new anti-cybercrime law, which was just signed by the President, I think 2 days ago, na kung saan may mga penalties na mas heavier than the other cybercrime laws na iyan natin. I hope ay iiwas na sila sa ating bansa.
Connie, ang video na nakikita ninyo ngayon ay kuha kaninang alas 6 ng umaga. Yan yung boarding ng mga Taiwanese deportees. Makikita na kinakapkapan sila at karamihan sa kanila ay may suot na surgical mask at may nakausap tayo kaninang kasapi ng medical team sa field at fit to travel naman daw lahat ng mga deportees. Samantala, ayon sa PAOCC, may 68 daw na Chinese nationals ang nananatili dito sa Pilipinas at sangkot din sila doon sa cybercrime, itong cyber fraud crimes. At meron ding isang taga New Zealand. Yan muna ang pinakasariwang mga pangyayari dito sa NAIA. Connie?
Maraming salamat, Bam Alegre.